Grabe ang mangga, oh. Ma makawat rang mangga ba? Oh? Tuol kay ba? Oh?
Bahay dito. Walang tao.
Lumang lumang bahay ba?
Ah. Ang dami ng ano, bunga ng mangga.
Grabe ang mangga nila dito dito. Grabe ang daming bunga.
Season ngayon sa mangga.
Hmm. Yan po guys, uh, mayroon kaming dalawin dito, isang uh, pamilya. So tingnan natin uh, yung uh, ano nila, yung hanap buhay nila. So alamin natin.
May ano dito. Gate.
Hmm. So mag-isa lang bahay dito ba, no?
Hmm.
Okay.
Ano dito? Bato yung ano ba? Daanan.
Mayong hapon.
Ako, sir.
Wow. Ano ang ginagawa nila, oh?
Ang tao na lang ang kinabuhi.
Parang loko ba?
So unsa man ni? Ano po itong ginagawa niyo, tay?
Yung ginagawa namin, yung amo dyan namin, yun ang nagkuhan sa para export doon sa Cebu. Kung bigay nila sa amin, kunti lang, hindi lang, maglisod kami magkuhan ng pagkain nga. Sobra. Mahirap.
Unsa man ni siya, tay, kanang siyapo? Unsa ni siya nga klase nga inyong gihimo?
Tagum.
Ha, tagom? Dili ba to atong siyapo?
Tagum. Tagum. Sa Tagalog, siya po ito.
Ah, siyapo sa Tagalog, no?
Oh, siya po ito sa Tagalog.
Yan. Oo.
Sapo.
Oo. So mao ni inyong gihimo.
Pero dito,
Unsa ni pangalan inyong gihimo, tay?
kini-rate, tawag nila kung rate.
Ha? Para unsaon man sa di siya?
Doon ko sa labas, Lagyan ito ng bulak.
Ah, yung mga bulaklak. Oh. Yan po ang ginagawa nila dito ngayon ay bale ano lang sila, job out, parang job out kayo, tayo no?
Jabaot lang, pero
Oh, job out. Pero magkano ang isang ganito, tay?
yung magkuhan kami, ah, ito, five piso lang ito.
Oh, magkano ang ganyan isa? Ha?
five piso.
five piso.
Hmm.
Pero hindi madali gagawin, gawin no? Hindi madali.
Hindi.
Oo. Tay, ah, pangalan din mo, tay?
Manuel?
Manuel. Oo, si, si nanay, misis mo. Pangalan nimo, ate?
Giselle.
Giselle. Oo, si apelyido ninyo, kuya?
Mahusay.
Ha?
Mahusay.
Mahusay. Ang bahay nyo, yan.
Hindi na amin bahay.
Ha?
Patira lang mi dyan.
Pinatira lang kayo?
Yung bahay yan sa kambing niya. Tapos, ang may-ari dito, naawa sa amin, eh, di lagyan lang ng dingding.
Oo. Oo.
Yun ang
So, ang may-ari dito, siya din ang may-ari sa ginagawa ninyo?
tinirahan na. Hindi.
Iba din?
Doon sa Cebu, ang anak dyan, ang anak dyan sa may supplier namin,
Oh, nanasibo. Oo. Oo. Kuya, kanang pila na may edad sa nimo?
sixty-two?
sixty-two si ate.
forty-three.
Ito po yung ginagawa niyo araw-araw, kuya?
No, walang iba.
Araw-araw?
Oo.
Wala ba kayong uma?
Wala.
Oh, mga mga hayop? Mayroon?
Wala ay, yun, yung mga manok lang yun. Pero yung mga kambing sa sa may-ari yan ng lupa dito.
Oo. Ah, inalagaan lang ninyo?
Oo.
Oo. Mayroon ba kayong mga anak?
Dalawa.
Dalawa? Mag Mayroon pang maliit?
Mayroon pang maliit. Oo.
Oo.
Ginatas pa namin.
Oo. So,
Hirap kami dyan sa pagpanganak niya.
oo.
Kasi cesarean.
Oo.
May ganin, naawa yan namin si Ranile, yung doktor.
Po, sa isang araw, ilan bang matapos ninyo?
Ah, kung minsan, ka, kung ano yung dalawang daan.
Ah, kayong dalawa ni ate?
Oo.
Mm. Ito po yung anak ninyo?
Oo.
Dalawa. So, maliit pa yung bunso, no?
Dalawa. Oh, yan.
Mm. Ito, mag-hi ka kasi pangalan nimo.
Delito.
Oh, si Inday.
Mikayla.
Oo. Ngayong araw, kuya, ilan na po yung natapos ninyo? Yan pa?
Yun na, uh, dalawang araw na yun.
Ha? Ito? Ito po yung finished product nila, bro. Yeah, finished product.
Wala, ito, wala pa itong finish. Ito ang na-finish kay mayroon ng, lagyan pa man siya ng bagon.
Oh. Ayan ang finish.
Hmm.
Ay, ano pa to? Lagyan pa ng uh, sa
Mm. Yung bagon, yung nagkuhan gani, ganito.
oh, oh. Oh, so ito na ang finished product.
Oo, oh, yun ang finish.
So bale five pesos ito.
One.
Magkano na to?
Magdala sa frame yan, mag-frame.
Hmm.
sixteen.
Hmm.
sixteen. Ah, may frame pa ito. Hmm, ito. Ay, lagayan ng hmm, lagayan ng bulaklak, guys.
Kay nine man, nine man ang frame. Kay
Export. So, sila si Kuya parang job out lang sila. May amo sila. So, so pero hindi madali ito gagawin, Kuya, no?
hindi, kay kung maggawa yan ng frame, isang araw doon pa ka sa kuan, lasang, sa gubat.
Oh. Oh, may ito. Gagawa pa ng frame. Oh, ito oh, frame oh. Oo. Ito po yung frame nila.
Kay maghanap pa ka ng bagon.
Hmm.
Oh, so, hindi madali ang proseso. So sa isang sa isang araw, Kuya.
Sa nuwebe, sa nuwebe, isang araw, kuha ka ng bagon.
Mm.
Isang araw naman gabas yun sa kahoy.
Mm. Oo.
Ya, magastos pa ng bala ng takir.
Ano bang sahod nito? Ah, kada linggo or buwan?
Kung hindi man kada linggo, kung minsan sa dalawang semana, kaysa magpadala ng pira kay mahina man rin ang delivery ito.
Oo.
Kung minsan, magbali lang kami sa isang semana ng five hundred.
Oo.
Aw,
Mag-ano lang, bali ng five hundred sa linggo minsan, ganon.
five hundred, oh, minsan niya, bilihan ng gatas, pagkonsumo, wala nang pangulam.
Mm. Mm. Hindi mata matapos, hindi hindi kayo mapadalhan ng pira.
Ah, wala.
Wala.
Kung minsan, magalit gani ako, magpapiyansa ko doon ng bigas sa kanila, usahay, kung hindi sila ko, na magalit ko, ah, yun.
Oo.
Kung magalit na ako, mag, magpiyansa naman sila ng bigas.
Oo.
Kaya ano ipakain ko sa pamilya ko kung hindi sila kuha?
Oo.
Sila, lama, sila man ang amo ko.
Oo. Taga rito ba talaga kayo, Kuya?
Siya taga rito, ako taga Bugo ko.
Si Missus Ah.
Lisod yun ay.
Ah?
Pero, kuha lang yun, survive lang yun.
Agwanta lang yun.
Buwan lang yun, kay wa, wa mo yun sa construction, di naman kumada kay wa naman, senior naman.
Oh, senior citizen naman ka. Namembro na ba ka sa senior citizen?
Wa pa pod.
Wala pa. So karon unsa may plastada niyo karon? Naa moy bugas karon?
Aw na ay bugas pang makaon.
Naa pa?
Kay nabaligya mo ko ganihag manok.
Nagbaligya kay nagmanok. Nga pila kilo imong napalit?
Ang palit ako upat ka kilo.
Upat kilo. Naa moy duha ka buok anak. Si Kuya no, tanda na si Kuya. Si pila man inyong gap, taas-taas inyong gap sa edad, no?
Ah, mga
Mga nineteen years, oh. Pero okay ra inyo ang kuan pagpuyo.
ah, okay ra. Ah, okay raman.
Okay ra. Si pinangga ra ka ni Kuya Manuel. Oh, ma maayo no kay nagrasihan pon mo duha ka buok bata, no?
Asus, nakatilok yun.
Mm. Nakatilok.
<laughs>
Isdog-isdog ari kuya, na ako ihatag nimo. Ipalit og bugas, nya palit pug sudan.
Salamat.
Ibili ng bigas, ha?
Uy, maraming salamat ha.
Hawakan mo. Ha? Mm.
Pila na kuya? Pila na kuya?
three thousand.
four thousand. Yan. Mayroon kang five thousand kuya.
Mas maraming salamat.
Oh.
Salamat kay ninyo.
Oo.
Salamat daw.
Ha? Ipalit siguro bugas ha.
Oy.
Palit usak sako. Nya ang sobra ipalit-palit pud niyo sudan.
Salamat ko kay palit gatas po.
Oh. Oh, gatas. Oh. Oo.
Pasalamat na daw.
Oo. So salamat ta sa Ginoo ha.
Daghan kaayo salamat ha.
Oo, walay sapayan kuya. Pasalamat ta sa Ginoo nga narian jud narian jud kanamo nga nakita mo sa inyong pagpaningkamot pod dinhi. So naa kay five thousand makatabang na na sa inyo ha, no?
Salamat. Oh. Oh, ipalit mo ni mo bugas.
Oo.
Sudan.
Sudan pod ha. Oo. Si ate. Dali sa ate.
Sir, dali sa dire.
Oo. Oo. So pwede ka mo puhay sa makapalit lang usa ka sakong bugas. Nya palit pog isda, no?
Li lisod jud kayo ay.
Oo. Sige lang.
Salamat.
Nanim gyud ning kapobrehon usahay. Iampo lang to pirmi sa Ginoo ni itong kapobrehon. Di ginato matag ano karon natag imo bang na nagdahom ba karon nga.
Ako wa gyud ko magdahom oy.
Mm.
Sige lang jud ko pan sige lang jud ko paningkamot ani aron makapakaon ko sa akong pamilya.
Ate. Oh. Oo. Si ate, ikaw ate unsa sa di mo ikasulti nga naa tay grasya karon?
Daghan kay ninyo salamat sa da- grasya na dawat namo.
Oo. Oo.
Naka ano gyud gatas bata.
Oh, para panggatas.
Pag mm, pagkaon namo.
Oo. Oo. So siguro mo palit og bugas ha, basig usa ka sako. Kuya.
Aw ugma akong ipalit gyud ning bugas sa sako.
Oo. Oo. Sige ha. Ah,
Sige, daghan kaayo
Mm, daghan kay ninyo salamat.
kuya, dili ra mi magdugay.
salamat ha. Hmm.
Magampo lang ta pirmi sa Ginoo basta atong paningkamot di kita hikawan sa Ginoo.
Salamat. Hinaot pa unta kamo tagaan mo taas mo kinabuhi.
Oo, salamat pod ha. Oo. Sige.
Kaluy-an po mo sa Ginoo.
Yan si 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 Kuya nagpasalamat gid sa iyang sa iyang nadawat. Sige kuya ha. Ah, dili ra kay mi magdugay ha.
Daghan kayong salamat. Oh, sige.
Ikaw na'y bahala sa imong grasya. Yan na salamat ta una sa Ginoo o, o pasalamat pasalamat din tayo sa mga sponsors namin nagsuporta sa aming aming channel.
Hinaot unta ka kaluy-an mo unta nga tagaan mo kataas nga kinabuhi.
Oo. Oo. Maraming salamat. Isa sa mga nag-support sa aming channel. Maraming salamat Nakabigay tayo sa kanila ngayon ng ah, biyaya. Maraming salamat talaga sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming maraming salamat sa inyo. Sige, ate ha, kuya, dili ra kay mi magdugay, eh hapon na hinaot na makatabang sa inyo sa ngayon.
Salamat ikaw.
Oo. So na naiyak talaga si kuya. <laughs> Hindi niya akalain na nag-ano lang sila, naggawa ng ano bang tawag niya, yung bilog.
Rate man itawag.
Oh, so napakamura lang at saka minsan daw matagal yung sahod. So mayroong pamilya, kailangan kakain, manggata sa anak. So walang wala talaga. So hinaot sana ngayon nakatulong yan sa inyo.
Kung, kung minsan gani ang ipat kung ipainom diyan sa anak ko nga kuan, yung magpaig ako ng bigas.
Mm. Oo.
Tapos walang gatas.
Oo.
Ah.
Yung bigas lang na ano po, sunugin, sinunog na bigas.
Oh, mais. Oh, sinunog ng bigas.
Oo. Ila ilang taon na ba yung bunso ninyo?
Dalawang taon.
Mm. Mm.
Pero manghingi pa man ng gatas.
Mm.
Kunti lang kainin sa kanin.
So bilhan mo ng gatas ha. So makabili ka na niya ng, niya ng gatas. Si Totoy, ikaw Toy.
Ah, o, mag-inom mo ng gatas.
Oh, inom din, no? Unsa man nga grade?
Ganuan.
Ito.
Grade one, mag-grade two na rin sa sunod.
Mm. Mm. Sige ha. Mm.
Sige, maraming salamat sa inyo ha.
Ah, pas